Itong tulong na ito will serve as immediate intervention para yung ika nga eh, nawalang source of livelihood ng ating mga farmers and fisher folks diyan po sa Zamboanga ay kahit papaano magkaroon ng karagdagang tulong o mapagkukunan ng kanilang kikitain o livelihood, lalo't higit para sa kanilang pamilya, Asec, sir.
Tama po yan, Sir Alan. No? So habang nagtutulong-tulong po ang iba't ibang ahensya ng gobyerno to rehabilitate yung mga farmland, yung mga aquaculture facilities po na mga apektadong lugar, eh, ito po yung tulong na ibibigay mismo ng Pangulo from his office ay malaking tulong po para sa mga magsasaka at mangingisda at sa kanilang pamilya kasi makakatanggap po sila ng 10,000 pesos po at kung ano pa po yung ibang tulong, obviously, pupunan po yan ng iba't ibang ahensya na ginagawa na naman ng iba't ibang ahensya in terms of yung nabanggit ko nga rehabilitation of their farmlands and their aquaculture facilities. So, mabanggit ko lang din, Sir Alan, no? So today po sa event po, darating din po yung mga governor po ng Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur at Zamboanga Sibugay po para po makatanggap din po sila ng tulong sa kani-kanilang mga probinsya. Although sa Zamboanga City po gagawin po ang activity po ng Pangulo ngayong araw, eh tutuhugin na po yung ibang probinsya sa Zamboanga Peninsula para po sabay-sabay po na makatanggap ng tulong. Kasi nga alam po natin sa pagsisimula po ng El Niño, ang Region 9 po ang isa sa mga unang probinsya dito sa Mindanao na matinding naapektuhan ng El Niño.